Nagsagawa ng magkahiwalay na inspeksyon ang mga lokal na pamahalaan sa mga bayan ng Mangaldan at Pozorrubio, Pangasinan nitong Hulyo upang matiyak ang maayos na implementasyon ng mga nakalinyang proyektong imprastruktura. Sa Barangay Bari sa bayan ng Mangaldan, pinangunahan ng lokal na pamahalaan ang site inspection katuwang ang National Irrigation Administration Pangasinan Irrigation Management Office para pag-aralan ang magiging epekto ng road upgrade sa daloy ng patubig sa lugar. Kasama rito ang mga kinatawan mula sa Municipal Engineering Office at Municipal Agriculture Office na tumutok sa kondisyon ng mga irrigation canals na bahagi ng Lateral A Canal na nagsusuplay ng tubig sa ilang barangay sa bayan ng Mangaldan at Santa Barbara. Layon ng inspeksyon na matiyak ang patubig sa mga sakahan. Dito, iniiwasan ng L G U ang anumang pagkaantala sa serbisyo ng irigasyon na maaaring makaapekto sa kabuhayan ng mga residente. Iniinspeksyon din ang bahagi ng Camp Pasong sa P. Molina Street kung saan isasagawa ang pagpapataas ng kalsada bilang bahagi ng Road Rehabilitation Project sa bayan sa susunod na taon. Agad namang umaksyon ng L G U at inatasan ng Engineering Office na magsagawa ng regraveling bilang paunang hakbang. Samantala, sa bayan ng Pozorrubio, personal na pinuntahan ni Mayor Kelvin Chan ang mga barangay ng Malasin, Tulnak at Imbal Balatong para siyasatin ang kondisyon ng mga kalsada sa mga lugar. Kasama ng alkalde rito ang municipal engineer, municipal assessor at mga opisyal ng barangay. Layunin ng inspeksyon na mas mapaghandaan ang pagpapatupad ng mga proyektong imprastruktura gaya ng road improvements at drainage system na matagal nang hiling ng mga residente. Napag-usapan rin sa pagpupulong ang mga dapat unahing aksyon para maisakatuparan ang mga proyekto sa tamang petsa. Nakasaad sa plano ng lokal na pamahalaan ang pagtutok sa mga barangay roads na may direktang epekto sa transportasyon, kabuhayan at accessibility ng mga residente, lalo na sa panahon ng tag-ulan. Tiniyak ng pamahalaang lokal ng Pozorrubio na ipraprioridad ang mga proyekto ayon sa pangangailangan ng bawat barangay base sa mga naitalang obserbasyon at rekomendasyon mula sa isinagawang inspeksyon. Valerie Dismaya, R N G News.